Sino mag-aakala na ang isang squatter, isang basurero, walang sariling bahay noon, nakikipisan, umuupa, tumutusok sa may lupa ng may lupa, akala mo'y kanya, ay makapagtatayo ng twenty-story residence.
Guys, pakita natin yung pinakaloob ng San Lazaro Residence. Ganito po siya. Ayan, no, may kitchen na, may table, at meron na rin nga kwarto na mag-asawa, may aircon na rin, may cabinet, at ganoon din sa inyong mga anak, meron din. forty square meter to mga kababayan, at napakaganda ng pinaka-C R. Yan, naka-tiles na rin, mayroon na rin mga salamin, at isang makaganda sa kasama na rin po yung health center dito na rin at laboratory. Nandito rin, as in kumpleto na po ito mga kababayan, at meron na rin siyang swimming pool. Napakaganda ng mga housing project na ginagawa ngayon ni Yorme Isko Moreno dito sa Manila. Sana mas dumami pa ito. Like and comment and share, and God bless.